Tayo sa ano, Tikboys. Ayan, saan dala sa mama. Sa'yo sa Tikboys ngayon. Diba? Yung mga ano nila. Pigeons. Tayo sa labas. Diyan kumakain.
Ano na kaya siyang sakit nun?
Tayo sa Tikboys ngayon. Ngayon ay bumili tayo ng voucher.
Wala.
Bumili natin dito kay ano. Yun.
Lakad na kaya wala?
Voucher tayo. Tayo. Shout out sa hapon yun. Let's go.
Basta marami sa
Okay.
Salamat po. Talagang naniniwala ako at nakita ko na may kabutihan ka sa kalooban mo, madam. Mahirap lang maghanap ng labandera. Eh, basta, salamat ulit. Ma'am Orly, salamat po sa trabaho ito, ha. Laking bagay po sa pamilya namin.
Sa labas Ah.
Binabalaan kita, Emma. Stay the hell away from my daughter. Huwag kang mag-alala, madam.
Ano
Natuto na ng leksyon itong si Emma. Hindi na siya gagawa ng kahit anumang bagay na ikakagalit mo. Di ba? Opo. Siguraduhin niyo lang. Dahil hindi niyo alam kung anong gagawin. Kapag inulit mo pa yung ginawa, hindi lang kita pag-iintayin. Gagawa ako ng paraan para mapalayas kayo sa tinitirhan. Pati na rin sa lugar na ito.
Marvel.
Naiintindihan niyo?
Si Marvel oh. Si Marvel. Tara.
Emma! Dito na ulit sila, Emma.
Dito tayo nakabili sa Tikboys. Wala na tayong makita kaya dito tayo bumili sa Tikboys. Ngayon ng kita.
Coach,
Tara.
3 nights to go before we slay. Death do us part. Ngayong Lunes, 9:25 p.m. Ito na ang hindi mo chance manalo. Pag nasagot mo ang tanong ni Lolo, mag-selfie habang nanonood ng Lolo gabi-gabi. Hintayin ang tanong ni Lolo sa dulo ng episode at kapag alam mo ang sagot, pumunta na sa Facebook page ng GMA Pop Career Para sa at paggamot ng chance na manalo ng free
Ito na natin. Wala. Sa shoutout.
Parang gusto ko tricycle driver to.
Isa lang. Baso.
Silang dalawa ni sa
Ba? Wala na. Sa labas ng Tikboys. Ba? Yun. Sa may tapat ng Heritage sa may gate. Tayo ngayon. Ba? At yun ay sa labas tayo ngayon. Sa labas. Si Marvel. Yun si Marvel. Ba?